Ito, naghihintay kami ngayon ng uh, Disney train. Ah, ito yung Disney train mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, ah, itong lugar na to, hindi lang pang ano to eh, hindi lang noon para lang sa mga bata ang alam ko rito, pero sa panahon ngayon, ah, mas marami pa yung mga senior na nandirito. Ang daming senior dito mga kapanyero. Kasi nga iba-iba yung place dito. Kaya nga kung may pagkakataon kayo na mabigyan nyo ng uh, pagkakataon yung mga anak nyo, mga magulang nyo na madala rito, iba-iba yung ano rito, iba yung saya. Papasok pa lang kami rito, parang ang dami ng mga mga masasaya ng tugtugin na maririnig nyo rito mga kapanyero. Ang saya rito. Shout out nga pala sa mga kababayan natin na nagtatrabaho rito sa Hong Kong. Yeah.
Simula pa lang mga kapanyero, ang saya, saya na rito. Ang daming mga parade na nangyayari, di ba? Tara, pasyal-pasyal pa tayo mga kapanyero. Marami pa to. Na ang daming tao ngayon dito sa Disneyland Hong Kong. Pero marami, marami rin ano eh, panglahatan na to eh. Hindi lang naman to pambata. Ito yung tinatawag na, na happiest place on earth. Kaya nga nung limang taon pa lang yung anak ko noon, dito, ito yung una niyang labas sa Pilipinas. Ito yung unang tour namin. Disneyland Hong Kong. Tapos yun na, yun ang mga sumunod. Siyempre, tuloy-tuloy yun. Uh, pumunta naman kami sa mga iba pang Disneyland. Kaya nga yung mga iba talaga nagsusumikap, uh, nag-iipon para lahat naman gagawin natin para maibigay natin sa mga anak natin, di ba? Siyempre, ito yung isa sa mga regalo na pwede natin ibigay na habang buhay, uh, maaalala niya yung makarating sa ganitong klaseng lugar. Nakita niyo naman mga kasamahan ko, isang bata, uh, tatlong senior, di ba?
飛碟裏邊，同埋請看管年幼嘅駕駛員。 Attention all pilots. To ensure a safe flight, watch your step as you board the flying saucers. Then remain seated with your seatbelt fastened, keeping your hands, arms, feet, and legs inside the flying saucer. And please supervise younger pilots.
Lakad-lakad, nakakapagod mga kapanyero. Ah, tara, tignan natin ito. Ano ba to? Ayan mga kapanyero, ito yung isa sa mga magagandang ano rito sa
Pila na ba? Pila na ba yan? Pila na.
Yan, di ba mga kapanyero, dati para pinag-uusapan namin, ah, nasa Enchanted Kingdom lang kami noon. Masaya na, masaya na ang pamilya pagka nakapunta doon. Pero ngayon, ito nga, naisipan na pumunta rito. Pero kapag ka, halimbawa yung mga anak nyo, ah, walong taon na pataas, siguro walong taon, o mga walong taon, talagang nandyan na, naka-input na sa memory nila kapag ka nakarating sila sa ganitong lugar na hindi na, hindi na mabubura yun. Pagka kasi limang taon, noon kasi limang taon yung anak ko, ah, medyo limot eh, limot niya na nakarating siya rito sa mga picture na lang na sinasabi namin na nakarating na siya rito. Pero ganun. Pero iba pa rin, iba pa rin klase na makarating kayo rito mga kapanyero. So, Space Trader, ayan. Diba? Ito, ah, paggabi na, ito, ito yung mga masasayang ano rito eh. Mga nagbukasan ng ilaw, ito, nagre-ready na. Tingnan natin yung pinaka-castle niya kapag ka may ilaw na. Ah, wala pa. Ito, ayan no. Kapanyero. Ang ganda, ang ganda rito. Ayan.
陪我去小嘛，我。小朋友排隊，排隊。